<clears throat> Hello! Ayan mga master, good morning. Good morning pa ba? Good afternoon na eh. Ayan, good afternoon na. Ang oras ay alas dose, mag alas dose na, five minutes na lang. So, yan. At nandito na naman tayo sa ating channel sa YouTube para sa isa na naman panibagong urban adventure. Ayan, so tayo po ay babiyahe muli sa Lalamove. Biyahe muna tayo sa Lalamove mga master, tanghalin tapat na. Alas dose na. So, naglinis kasi ako ng kwarto, dumi na, tsaka may mga ginawa pa ako kaya late na rin. So ayan mga master, ah, pangalawang biyahe natin ngayong buwan ng Abril. So syempre, dahil sobrang tanghali na, sobrang late na, um, wala, para lang tayo maglalaro nito, no? Abang-abang tayo ng booking. Short ride ang mangyayari nito. Short ride. Pero kung may makita ko magandang long ride, eh di tirahin natin. Baliwag, oh, three hundred eighty-one, oh. Tingnan natin to. Malapit lang. Ayoko. Layo. <laughs> Hindi ko na ano yan. Hindi ko na sixty-four kilometers. Talo na yan. So, gagawin natin yung mga master, dahil sobrang init, kainitan na, kukuha tayo ng mga booking na ano. What? thirty-seven pesos? Ang bihira naman pooling service, oh. Ang lupit talaga ni Lalamove, no? Pinaka lowest na nakita ko itong fare na to, thirty-seven pesos. Ganyan po katalamak ang pooling service ngayon. Tingnan nyo ha. Wala pang fifty pesos pinupooling service. Ang bihira naman yan, no? Sobrang pagtitipid niyan. Hindi na lang sila yung maglakad eh. Grabe mga master. So, ang gagawin natin ngayon, mga short ride booking na lang tayo. Ito, pooling. Puro pooling service na lumalabas. Mauutak na yung mga, ano, mga kliyente ngayon. Siyempre, ang pooling service, ito tuturo ko sa mga rider ah, para hindi kayo, ano, hindi kayo na, ano, tawag nito, hindi nagiging talamak itong pooling service na to. Itong pooling service, kukunin nyo lang to kapag meron na kayong dalawang regular booking. Pangsingit lang ito mga master.
No? At saka itong pooling na to, ano lang to, ah, huwag kayong papayag na i-rush itong pooling na to kasi yung iba, akala nila pag pooling service, eh, rush. Mababa na, tas rush pa. Ganyan yung utak ng mga magugulang ng mga kliyente. Nakahanap na sila ng ano ngayon eh, ng paraan para gulangan na naman si rider. So, ang pooling service, optional lang yan mga master. Gawin nyo lang option yan. Mag-focus pa rin kayo sa regular booking. No? Ganun pa rin ang gawin nyo. Hindi yung ipaprioritize nyo ang pooling service. Grabe naman kaano kasi. Na-high blood nyo ako eh. Kakalabas ko lang eh. Magka alas dose na, eleven fifty-eight mga master. So nandito na naman tayo para makipagsapalaran. ASAP delivery shoes gagamitin. Sige, tingnan natin to. Layo eh. So ayan, update ko na lang kayo mga master mamaya, no. Sana yung sa pagbabalik ko dito sa Lalamove, eh, yung mga ibang rider may matutunan sa ating mga ginagawang vlog para maging guide sa kanila, no? Maging guide nila. Oh, pooling service. Ito na naman si pooling service, dalawang stop. Ito malupit mga master. Kung naka-pooling service na, aakyat pa ng second floor. O, di ba? Hindi nilagay sa queuing service. Ganyan po katalamak ang pooling service ngayon, nakaka-bad trip. Malupit dyan, may kukuha pa niyan. Ewan ko ba? Doon tayo sa mga magagandang fare. O, yan, layo niyan. Ang layo ng ikutan, one twenty-one, pero ang layo ng ikutan. Pass tayo dyan. Ayan, oh. ten kilometers. one twenty-one. O, Egul. So, so ayan mga master. Dahil sa sobrang, sobrang init ngayong mga panahon na to, at sobrang katirikan ng araw, kapag ganitong tanghalin tapat, ang teknik ko kapag ako bumibiyahe, hindi ako bumibiyahe sa mga lugar na matatraffic. Iniiwasan ko yung mga ruta na sobrang traffic.
Mangyayari lang yan mga master kung kabisado mo yung, ano, yung mga daan, no? Pero kung hindi mo kabisado yung daan, eh talagang masasadlak ka sa napaka-traffic na lugar. Kaya rin ako matagal kumuha ng booking dahil ganun ang ginagawa ko, no? Pag alam ko na yung ruta ko is matraffic, hindi ko na kinukuha yon kahit gusto ko yung fare. Kasi sobrang init ngayong panahon, kapag na-stuck ka sa traffic, baka mag-overheat ka. <laughs> Baka ma-heat stroke tayo. Diba, syempre, kailangan natin ingatan yung kalusugan natin. Kaya dun sa mga babiyahe, yung mga medyo maedad na kagaya natin, eh, ano tayo, ah, iwas tayo sa mga matatraffic na lugar, no? Tapos kung wala naman kayong booking, hanap kayo ng mga ganitong area na, na sobrang lilim. Doon kayo magpalipas ng oras, doon kayo maghanap-hanap ng mga booking. Sa ganung paraan, eh, makakaiwas kayo sa posibilidad na heat stroke, di ba? Ang dami mga rider na hinahi-heat stroke sa kalsada. Sana wag na kayong mapabilang. Wag na tayong mapabilang, no? So, ingatan natin ang ating kalusugan, syempre. Yan. Na, na ano ko lang, na-share ko lang. Kasi ganyan ang ginagawa ko mga master. Iwas ako sa mga ruta na matraffic. So, kung napapansin nyo, wala muna akong ruta papuntang Marikina, papuntang Pasig. Wala muna akong ruta. Kasi nga, alam niyo naman sa lugar na yan, sobrang traffic. Sa Marikina, okay lang. Pero yung tat-, yung tatahakin ko papuntang Marikina, napaka-traffic niyan. No, Pasig, Cainta, sobrang traffic, Taytay. So yan, wala akong mga biyahe dyan ngayong sobrang tag-init. Ang ginagawa ko, dito, dito lang muna ako. Ah, Las Piñas, Parañaque, Bacoor. Okay. Alright mga master, so ayan, meron na tayong pick up. Ito short ride booking lang to. Um, tingnan natin. Mga nine kilometers lang. Pero ang fare niya is ano, ah, one hundred fifteen pesos. So pwede na to. Panalo tong biyahe na to, no? Tawagan muna natin yung ating kliyente. Naka-pick up na ako dito sa bahay na mataas. Ewan ko lang kung tama to, ah. Pero let's see, let's see. Hello boss, uh, Lalamove pick up po. Opo. Sa twenty-two C. twenty-two C boss. Okay, okay, okay. Okay. So, yan, positive. Tama yung pinpoint. Ang init ng panahon mga master, sobrang init.
Ayun. Ah, dito na lang yan sa harap. Kasya yan. Sige, sige. Picture. Alright. Wala naman mababasag, no? Ah, oo. Yan, okay na yan dyan. <laughs> Okay. So, nandito na tayo mga master. Ang tanong, saan kaya dito? Ah, may bayad dito eh. Ito, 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 ito. Alam ko na to. Manhattan. Hmm. Bali, one hundred fifteen lang. Eh, one fifteen lang, boss. Ayan. Teka. Okay na to, sir. Thank you, thank you. Picturean ko lang. Okay. So, ayan mga master. Success. One lechugas, oh. Kala ko sa atin na. Naunahan tayo mga master. Nagbukas na ako ng camera eh. <laughs> Naunahan na naman tayo. So, ayan. Kakadrop off ko lang. Nandito tayo sa may Bacoor. Naghanap ako ng, ano, ng booking pabalik ng Las Piñas. Pag wala tayo makuha rito, babalik ako ng Las Piñas. Malapit lang naman. Uh, medyo mahirap kumuha ng booking dito eh sa Bacoor. Ang lalayo ng pick up dito. Ayan mga master, oh, nakita nyo ba si sir? Ayan, oh, mayroon siyang sticker. Sticker ni Soloista. Actually, kami meet lang namin ngayon. Uh, <laughs> hala, ang hirap ngayon. Init. Lipat muna ako. Balik ako Las Piñas. Eh, ingat, ingat kayo sa biyahe. Shout out. Shout out kay sir. Ano sila? Um, Joyride.
Lupit mga master, matraffic. Uy, ang ganda ng ano ito, multicab oh. Lupit. Linis. Yan ang gusto ko. Multicab na ganyan. Kakainitan pa sila. <laughs> Di na lang magbigayan eh. So ayan, kakatambay lang natin dito sa ano, sa Las Piñas. Meron agad tayong booking. Puntahan na natin. Ano to? Frozen meat. Pero ito, pinipick upan ko na to. No? Doon to sa amin. Puntahan na natin mga master. Ayan, dito na yun mga master. Saan yun? Lalamove! Okay, dagay. So ayan mga master. Nauuhaw ako. Inom muna ako nito. Bili muna ako nito. Alright. So ayan mga master, nakapick up na natin yung ano natin, frozen. Deliver na natin to. Uh, sa sobrang init, pati cellphone ko nag-ano, nag-overheat. Hindi naka-display yung cellphone ko ha, nasa bulsa lang ha. Lalo na siguro kapag nandito. <laughs> Ayan, so papunta na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Ay, grabe, sobrang init mga master. Teka, pasilong muna, ang init eh. Diyan lang naman ako. Grabing init. ninety-five lang, sir. Okay. Teka, sukli. Okay na pa. Sige, salamat boss. Alright, another tip. Frozen po yan. Oo.
Ang bababa ng fare ng booking ngayon. eighteen kilometers. Mahigit. At twenty-one kilometers, one hundred forty-four pesos lang. Talong-talo. Egul. Dapat pag ganitong sobrang init, no, taasan man lang yung fare, no? Nilalamove. Kawawa naman yung mga rider na, ano, bumibiyahe ng patas. Wala man lang konsiderasyon. Grabe yung mga pooling service. Yung mga short ride, ginagawa pa nilang pooling. Halos libre na yung fare. Las Piñas Bacoor, priority one hundred thirty-one. Ah, grabe. Tapos ilang kilometers to? Nasa fourteen kilometers. Egul. Talo, talo. Ah, puntahan na natin to. seventy-five pesos lang mga master. Tawagan natin kung anong pipick upin natin para sigurado. So ayan mga master, nandito na tayo. Nandito na tayo. Boom! O, dito ka sa likod. Mali ang address pero at least may note naman. Let's go, let's go! Puntahan na natin to mga master. Malapit lang to. four kilometers lang. Tama ba ako? three lang pala, three. three kilometers. So three point one kilometers, seventy-five pesos. Pwede na yan, panalo na yan. Oops. Ba? Ba? seventy-five. Teka, may sukli pa.
Barya. Hmm. Teka. one, two, three. twenty. Okay na pa. Sige, salamat. Yun, eighty na. Lahat may tip. Panalo yung mga short ride booking natin mga master. Lahat may tip. Alright, so tambay ulit tayo dito sa malilim. Tapos, ano, tawag nito? Hanap tayo ng booking. Okay, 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 okay. Sa atin na yan, one thirty-four. Ito, okay to. Ay, litsugas na yan, nawala. Internet connection. Buwisit na internet connection to ni Globe. Bakit ganun? Ayun, sa atin na. Okay, so sa atin na to mga master. Hometown, state, port, state. Okay, so puntahan na natin pagkain to. Okay lang to kasi ano eh, single-single booking lang naman nata tayo eh. Alright, so dito lang to mga master. Oh. Dito lang din. Um, malapit lang sa pwesto natin. eight hundred fifty meters lang. Let's go. Pagkain to. So ayan mga master, food delivery tayo ngayon. one hundred thirty-four, pwede na to. Priority.
In one hundred meters, turn left onto Banner Avenue.
Okay. Ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano, pick up. Teka. Di ba yan mamadudurog? Tanggalin natin to. Ayan.
So magaan daw sa taas.
Ayan.
Walang ano.
Okay. Yung ilalim niyan ma'am, hindi ba yan pag nakalog masisira? Ayan. Baka pagdating natin doon, flat na.
Hindi na.
Okay, okay. Sige po.
Saan po ba, Pasay?
Hindi, dito lang to sa may ano, sa may malapit sa C five, sa likod ng airport.
Ah, okay.
Oo, sa may Moonwalk. Sige po. Food. Okay lang to. Bagalan na natin. nine kilometers. Pwede naman tayo mag nine kilometers. Walang lubak. Dito kasi malubak. Doon na lang ako sa nine kilometers mga master. eight point something kilometers pero malubak. Eh pagkain to, mahirap na. Diba? Secure natin yung ano natin. Dito tayo sa ano, main road tayo. Tapos via ano, via C five. Okay. So change plan, change plan tayo ng ruta, no. Mag-aano ako, magmi-main road ako. Ayoko dito dumaan sa isang ruta na medyo maiksi kasi maraming humps dito tapos matraffic. So dito ako sa Arcadia, Doctor Arcadia Santos Avenue. Tap Okay. So ayan mga master, nandito na tayo. Pisces. Pisces. Hello po. Uh, sir, lal- Lalamove delivery po.
Nasa green nga, green na gate ka kuya, kuya. Kuya, sa green.
Ah, okay. Dito pala. Ay, wait lang. Ayan. Medyo mabigat. So, ayan mga master. Uwi na sana ako, kaso lang, nakita ko kanina ang traffic sa C five. Eh, magpapalipas muna tayo ng traffic. Kumuha muna ako ng booking dito sa loob ng ano, ng Parañaque. So, meron tayo nakuha booking, short ride lang. Ito sixty-five pesos, malapit lang to. Ang pick up natin is one kilometer, tapos ang deliver natin is mga nasa two kilometer lang. So, ayan, puntahan na natin to mga master. Sakto-sakto lang to. Ah, uh, mamaya wala nang traffic yan. So, ayan, puntahan na natin. Let's go! Ayan mga master, nandito na tayo sa ano, eskwelahan.
Picture ko na to. Doon na yung
Ay na kuya, kahit sabit mo na lang yan.
Yung ano to, dyan lang sa may Doña Soledad.
Oo, thank you kuya.
Ah, sige, sige. Oh. sixty-five. Yan. Teka, may sukli pa ba? ten, twenty, thirty. Alright. So, ayan mga master, nandito na tayo sa may C five, no? Pabalik na ako ng Las Piñas. Hindi na ako bumiyahe. Hindi na ako kumuha ng booking. Tinamad na ako. Nangihina ako, sobrang init. <laughs> So, okay na yun muna. Sa ngayon, half day lang tayo, no? Kahit pa paano, okay naman, kumita naman. Marami pa tayong gasolina. Hindi nga lang ganun kalaki mga master, pero dahil sa sa iksi lang ng biyahe natin, no, mga short ride lang tayo, okay na rin kahit pa paano. So, ayan. Uh, babi- kukuha pa sana ako ng isang booking kaso tinamad na ako eh. Grabe, pakiramdam ko, ano, sasabog na ako sa init. Gustong gusto ko nang maligo. <laughs> Ang hirap para bumiyahe ng sobrang ano, sobrang late na, no. Imagine niyo alas alas dose na tayo naka ano, naka alis. So, ayun. Masakit sa ulo mga master yung init. Ah, tsaka nakakaano rin talaga. Nakaka-drain din, no? Uubusin na talaga. Hindi kasya yung tubig na dala ko eh. Naubos agad yung tubig na dala natin. So ayan, dahil dyan mga master, eh pansamantala muna tayo magpapaalam sa inyong lahat. At maraming salamat sa lahat ng sumusuporta rito sa ano natin, sa Lalamove serye natin, no? Thank you po. At dun sa mga baguhang mga rider, kung meron kayo natututunan sa ating mga ginagawa dito, pwede nyo rin i-apply mga master, at pwede nyo rin hindi gawin yung mga kapalpakan ko, no? Basta kung ano lang naman yung ginagawa natin sa Lalamove, yun na naman yung ano, para sa akin ha, effective para sa akin. So sa ngayon mga master, talagang focus ako sa short ride kasi ang baba talaga ng long ride ngayon. Pero minsan naiisip ko pa rin mag long ride, kaso nga lang pag may nakikita akong long ride na hindi makatarungan eh. Ah, hindi lang naman tayo dun sa long ride lang eh. Madaling mag long ride. Siyempre, kailangan din natin kumita, no? Ah, hindi lang basta titira tayo ng long ride. Eh, saan ka naman kukuha ng long ride na one sixty ang layo? <laughs> Ay, one sixty. one sixty-seven ang pair, one sixty. Tapos Las Piñas, Marikina. Talong-talo talaga, no? So, syempre kailangan din nating kumita. Hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo nagpapaka-hipokrito dito.
Alright, so yun lang. Kaya dito muna tayo sa short ride kahit papaano nakakachamba tayo ng maayos-ayos na fare. Hindi man ganun kalaki yung kita, pero hindi naman ganun kalaki yung expenses. No? So, ayan, sa mga nagsi-short ride na kagaya ko, uh, alam na nila yan, yung ibig ko sabihin, no? Okay, so yun lang mga master, at maraming salamat sa inyong lahat. At magtayo po yung magkita-kita ulit sa susunod na updates. Uh, kung ano man yung vlog na maisipan na naman natin gawin. May pinaplano akong mag-row camping dito sa General Nakar, pero paplanuhin pa natin kasi napakadelikado ng daan. Walang, walang mga tao doon. So titingnan natin kung matutuloy yon, no? So for the meantime, ayan, dito muna tayo sa Lalamove. <laughs> At abangan nyo ang mga susunod nating adventure dito sa ating channel. Okay, so ayan lang mga master. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa patuloy na pagsuporta rito sa channel natin. And yan, paalam na muna pansamantala. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye! Ano?